one point nine trilyon. Ganyan kalaki ang naiambag ng malinis na enerhiya sa ekonomiya ng China noong two thousand twenty-four, mahigit sa ten percent ng buong G D P ng bansa. Upang ilagay iyon sa pananaw, sa U S, ang malinis na enerhiya ay nagkakahalaga lamang ng one point five percent ng G D P, mas mababa sa isang ika-anim ng malinis na bakas ng enerhiya ng China. Tingnan natin ang mga detalye sa isang bagong pagsusuri mula sa Carbon Brief.
This is Future Keepers News, your source for optimism and information.
Nagdagdag ang China ng three hundred gigawatts ng solar capacity noong twenty twenty-four, higit pa sa buong naka-install na solar base ng United States. Ang produksyon at benta ng electric vehicle ay tumaas, kung saan ang China ay gumagawa ng higit sa sixty percent ng mga E V sa mundo. Ang paglago sa mga E V ay suportado ng malakas na pamumuhunan sa pagsingil sa imprastruktura, na may four point two milyong charging point na idinagdag noong twenty twenty-four. Ang imbakan ng grid ay tumaas din, halos forty gigawatts ng storage ng baterya ang idinagdag, na tumaas ng seventy percent taon-on-taon at umabot sa seventy-four gigawatts ng kabuuang kapasidad na konektado sa grid. Ang pandaigdigang supply chain ng baterya ay tumatakbo na ngayon sa China dahil kontrolado ng bansa ang higit sa seventy-five percent ng pandaigdigang produksyon ng baterya ng lithium-ion. Ito ay hindi lamang tungkol sa klima, ito ay tungkol sa pangmatagalang lakas ng ekonomiya. Habang ang China ay nagdodoble, ang Europa ay nagsusumikap na makipagkumpetensya at ang Canada at Australia ay gumagawa ng mga madiskarteng pamumuhunan. At ang U S? Hindi mahalaga ang pagbabalik ng malinis na mga patakaran sa enerhiya at pagpapanggap sa industriya. Ito ay hindi isang debate. Ito ay isang ganap na pag-urong sa kabila ng mga trabaho, pamumuhunan, at pandaigdigang impluwensyang nakataya. Sa bilis na ito, hindi lang nananalo ang China sa karera ng malinis na enerhiya. Sinisiguro nito ang pangmatagalang kapangyarihan sa ekonomiya habang ang iba ay nag-aalangan. Manatiling nakatutok sa Future Keepers News para sa higit pang mga update. Ang Future Keepers News ay nilikha gamit ang Generative A I at Synthetic Media. Para sa higit pang impormasyon, bisitahin ang future keepers dot world.
Ang Future Keepers News ay nilikha gamit ang Generative A I at Synthetic Media. Para sa higit pang impormasyon, bisitahin ang future keepers dot world.